25 centimo na binibili ko sa halagang 3,000 pesos mga ka-old coin buyer. Unawain nyo lamang pong maigi ang video. Ang binibili ko pong 25 centimo ay yung year 2006 na BSP series at binibili nga po sa halagang 3,000 pesos. Kung meron po kayo makikita ng mga 25 centimo ng mga ganitong klaseng kulay dilaw na year 2006 mga ka-old coin buyer, ay bibilhin ko po sa inyo sa halagang 3,000 pesos. Basta po yan kung kulay dilaw na BSP series na hard to find, mga brilliant and circulated condition na kagaya po nito mga ka-old coin buyer. Year 2006 po ang binibili ko sa ganitong klaseng 25 centimo na BSP series mga ka-old coin buyer. At bumibili rin po pala tayo ng mga 5 peso coin, ng mga ganitong klaseng 5 peso coin. Ito pong hawak ko ay year 1997. Meron po akong hinahanap na hard to find sa year 1997, yung pong merong mint mark dito po sa bandang balikat niya. Year 1997 na with mint mark na brilliant uncirculated condition na naka-blister pack. Yun po ay pwede kong bilhin sa halagang 2,000 pesos. Baka po meron kayong makita ng mga 1997 na mga naka-blister pack na with mint mark. Kaya po mas maigi po unawain niyo pong maigi ang aking mga hinahanap. Tapos yung year 19, ganito rin pong 5 peso coin na year 2006. Bukod po sa 1997, naghahanap pa rin po tayo ng year 2006. Kagaya po nitong 25 centimo. Year 2006 din po ito, at saka itong 5 peso na year 2006. 2,000 pesos po ang isa nun. Pag nakakita po kayo ng 5 peso na year 2006. Hard to find po yun sapagkat kukunti lamang ang gawa ng BSP series sa mga ganong klaseng 5 peso coin. At ang sumunod naman po natin binibili mga old coin buyer ay ang 10 peso commemorative coin ng mga naka-blister pack, mga ganito pong klaseng commemorative coin na naka-blister pack. Ulitin ko po, yung mga naka-blister pack lamang po ang binibili ko sa commemorative coin. Pag po hindi na yung naka-blister pack o nag-circulate na, common coin lamang po yan mga ka-old coin buyer. Naka-blister pack po ang binibili ko sa mga commemorative coin. Meron po tayong commemorative coin na 5 peraso. Yun po ay kung may naka-blister pack po kayo, bibilhin ko po sa inyo sa halagang 500 hanggang 1,000 pesos ang bawat isa sa mga 10 peso commemorative coin na naka-blister pack. Ulitin ko po, pag hindi po naka-blister pack, hindi ko na po yung binibili mga ka-old coin buyer.